Dambuhalang isda na may timbang na 163 kilo nahuli sa Catanduanes at naibenta ng 17,000 pesos. Pinagkaguluhan ng mga residente sa Barangay Cabcab, San Andres, Catanduanes ang dambuhalang isda na tumitimbang ng 163 kilo na nahuli ng mangingisdang si Joey Villegas Habana at kanyang kasama sa karagatan na sakop ng Catanduanes at Camarines Sur. Nahuli ang isda na isa umanong grouper o baraka fish at tinatawag na kogtong sa lokal na dayalekto sa lugar, alas 4:30 ng umaga na hinatak ng bangka papunta sa baybayin ng naturang barangay. Ayon sa marine biologist na si Mylene Sadagnot, ang mga groupers ay walang tiyak na paglaki dahil patuloy silang humahaba at lumalapad habang nabubuhay ang mga ito. Kaya naman hindi umano karaniwan na makahuli ng ganito kalaking isda. Lumalaki daw ang mga ito ng hanggang 8 talampakan tulad ng Goliath groupers na pinakamalaki sa kanilang uri. May kakayahan din ang mga ito na baguhin ang kanilang kulay bilang pangdepensa. Kinailangan naman ng tulong ng 6 na katao ni Joey bago madala sa pampang ang dambuhalang isda. Pinaghati-hatian ng mga residente ang ulo ng isda habang ang 111 kilo na katawan nito ay naibenta ng mahigit 17,000 pesos. Posible ding tumimbang ng hanggang 400 kilos ang ganitong klase ng isda ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na bihira lamang mahuli.